Iconic. It's gone. Our music is gone, pero hindi
Ang parusa laban sa masamang gawa, hindi isinasagawa agad ng Diyos para bigyan ng tao ng pagkakataong magsisi. Pero kung ayaw natin, aba, wala namang magagawa ang Diyos eh. Pakinggan nyo, sa Sefanias one eighteen. Basa.
Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain.
Hmm. Ay, kundi. Nakita nyo? Kahit ang kanilang pilak, kahit ang kanilang gintuman, hindi makakapagligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon, kundi ang buong lupain masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho.